Pero never ko po siya nakilala, never ko po siya na-meet, never ko siya nakausap, never po kami nagkita.
Jillian Ward, sinagot na yung isyu na kinabibilangan niya at dating Mayor Chavit Singson. Ang daming lumalabas online na siya ang tinutukoy ni Xian Gaza sa kanyang blind item, na binubugaw ang sariling anak sa mga politiko. Recently, may mga kumalat na blind items at social media posts na parang may special na relasyon daw sina Jillian at Chavit. May mga nagsasabi na may nagpapasponsor sa kanya ng mamahaling sasakyan, o may sugar daddy daw siya, na pinagdududahan ng ilan ang source ng ilan sa kanyang properties, gaya ng mga luxury cars. Pero si Jillian mismo nagsalita na sa interview niya kay Boy Abunda. Anya, hindi ko po siya kilala. Hindi ko pa siya nami-meet, ever. Sinabi rin niya na nasasaktan siya, hindi lang para sa sarili niya, kundi para sa nanay niya na nadadamay sa isyu. Hindi rin daw totoo yung mga sinasabing sponsorship sa eighteenth birthday party niya, kasi lahat daw yun ay pinaghirapan niya, sarili niyang pera at bigay umano ng G M A at ang iba ay pledge ng ibang tao. Ang sasakyan niyang Porsche Boxsters ay second-hand lang umano ito na nagkakahalagang one point two million pesos. Ang brand new naman ay nasa three to five million pesos. May deed of sale din ang sasakyan na nagpapatunay sa halaga ng pagkabili niya. Si Chavit Singson naman, nung tinanong siya, sinabi niya na wala raw katotohanan ang mga chismis. Anya Marites lang, yun, meaning, chismis na walang basehan.
Jillian Ward, young actress ng G M A.
Si Jillian Ward. May mga blind items po na nalilink po kayo.
Si Jillian Ward.
Aware po ba kayo doon?
Marites lang yun.
Ay, wala pong katotohanan.
Ah, Marites lang.
Ay,
So parehong panig, parehong nagsasabing wala talaga. Wala raw silang interaction kahit kailan. Hindi umano alam ni Jillian kung bakit pinupunterya siya ng ganitong klaseng kwento. Nagsimula umano ang mga negatibong isyu niya noong sixteen pa lamang siya. Kasalukuyan, ay twenty anyos na ang Kapuso star. Bukod sa pagkakaroon umano ng sugar daddy, ay may kumakalat din na isyu na nabuntis din siya, at may tinatagong anak. Binasag na niya ang kanyang katahimikan dahil nasasaktan na siya at ang kanyang pamilya. Pinagbawalan siya dati na magsalita pero ngayon ay hindi na niya kayang manahimik. Ninais din niyang mag-quit sa showbiz, dahil para saan pa raw ang pagsisikap niya. Pinag-iisipan na rin nila ang pagsampa ng kaso kasama ang G M A Network, laban sa mga sumisira sa imahe niya. Dagdag pa niya ay hinahamon niya na ilabas ang C C T V footage basta siguraduhin na hindi ito A I. Mas lalo umano raw siyang nasasaktan, dahil nangyayari ang lahat ng issues niya sa kasagsagan ng hiwalayan ng kanyang mga magulang. Nagsimula ang kanyang karera sa murang edad na apat o lima. Breakthrough niya ang seryeng Trudis Liit. Ilan din sa kanyang mga teleserye, pelikula at endorsement ay ang mga sumusunod.
Marami ang mga nag-abot ng suporta kay Jillian Ward. Mula sa kanyang fans, kaibigan, at pamilya. Naawa ang mga netizens sa kanya, at naniwala silang galing sa hard-earned money niya ang mga ginagastos niya. Pero meron ding hindi convinced sa naging interview niya kay Boy Abunda. Pilit umano ang kanyang pagluha. At sabi pa ng ilan, walang usok kung walang apoy. Hindi umano nagbanggit ng pangalan si Xian Gaza, pero bakit raw pangalan ni Jillian agad ang binabanggit? Baka raw napagkakamalan siyang si Yen Santos. Anong masasabi nyo rito? Kung nagustuhan ninyo ang video na to, please like and subscribe.
Sorry. Tapos nadadamay po siya sa lahat ng to. Nananahimik yung mother ko. Actually, lahat po ng pinag-iipunan ko, walang kinukuha yung mother ko doon. Lahat po ng meron ako, hinahayaan niyang i-invest ko for myself. And uulitin ko po again, everything I have, everything I own, everything I post, everything I flex, I bought it with my own money. Alam po ng G M A yan. Alam po ng lahat ng kaibigan ko yan. Alam po yan ng buong G M A. Alam mo po yan, Tito Boy.